Malapit na po umalis si Mark.
Napakalis mo.
Ito na siya.
Paalam, the last veteran. Hindi ka namin makakalimutan.
Wala.
Ganda, ganda ng sound ah.
Kala ko may ano na. Kala ko meron akong tawag dito.
Eh kung narinig yung video, ito yung sounds mo.
Burial ground ng puta.
Ayan po, nag-update na ng ano, requirement si Mark. Wala na talagang ano, hindi talaga siya nagpadaig. Nagpadaig.
Paalam, Mark, the last veteran. Hindi ka namin makakalimutan.
Ouch!
Ang iyong mga kinopigure, pati na mga troubleshooting.
Pati na mga babae mo.
Ay, bakit ginagawa ko? Visit ka! Kaya pero hindi ako makaano.
Ayan, dito na. Kaya the desktop. Tapos, ewan ko na.
Mark!
Woo!
Bakit?
Nagabuhay, pare!
<laughs> Ina again.
Ang dami mo palang sabit. Sabit ba yan?
<laughs> Ikaw maingay! Puro sabi talaga yan. Puro ano nga yan, eh, 0.75 eh.
Buti nga may sus eh.
Ito nga, Mentos eh. Homeroom lang ako, uno.
Si Bernard mataas na love eh.
Oo nga, uno ko eh. Laboratory, ano lang, HR, ano lang eh, homeroom eh. Ah, ganun. Ah, hindi siya sa, ano, hindi siya tama.
Yan po. Paalam. Mark De Sales, the last veteran.
Bakit hindi rin abot ng ilalim?
Naisip ko bigla tong kanta to eh. Nagkikwento si Jason eh.